Ayan, ayan, welcome back mga idol sa RedRixPH at welcome back. Ayan mga idol, catch and cook tayo. Kasama natin si Lolo. At syempre si Bayano pa din.
Naka-uniform yung dalawa.
Couple.
Couple kami ni Lolo.
Yan.
Mansari.
Naka ano.
Tapos naghawak ng camera si Bud. Tapos si Super Idol Hu ay hindi pa rin pwede yun at ano.
Mahina pa ho.
Ano po, naliliyo pa.
Naliliyo pa.
Tsaka marami pang inasikaso. Yan mga idol, bali dito tayo magluluto ulit. At kasama natin si Lolo.
Tubig kanluran. Tubig kanluran niya na.
Mm. Dito lang sa amin mga idol at ano. Dito dito muna sa malapit at pagka ho, may set ulit yung mga tropa na malayuan, ayun, saka lang ulit po tayo makakalayo at makakapunta sa mga kakaibang itsurang tubig. Malawak. At saka shoutout po kay R J Morados, kung tama ang
Etchi na.
Shout out po, idol.
pagkakabanggit ko ng apelyido. Tara, Morado ita.
Murados nga.
Okay.
Yan.
Ayan mga idol, update na lang kami mamaya. Tatlo ang aming camera. Si Bayano, si Buds, at si Lolo mag-camera din.
Di, di, di na kayo.
Dito tayo. Oh.
Di, di, di na ho.
Yan ho, iwanan nyo na ho yung, yung ano.
Nga ho.
Iyan.
Baka kayo mapagat ang aso, hindi kayo makatakbo ng ayos.
Yung galon ho.
Abot pa yan, Buds na.
Ah, ano yung...
Ah, sige.
Happy Pista pala sa ano, sa San Isidro. San Isidro Balagbag. Yun. Lapit ng kanilang pista, ilang araw na lang. O nga. Bukas ay desperas na. Ay, sala. Ayungin ho. Sala. Hapa, yung kalbit ko ay ano, hindi agad migkas.
Sige po. Mga idol, ayungin na laki. Kuha na natin pang ulam.
Halit eh. Ano kaya yun? Manipis na tama na. Halit nga. Ang haba eh.
Wala na akong pamana. Nahugot yung ano, lastik. Nahugot. Wala lastik eh. Mga idol oh. Nahugot yung tali natin kaya umahon na ako. Sayang eh.
Liit. Ito. Rico, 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 rico.
Eh, halit. Tabi-tabi po. Shout out. Uy. Ping isda. Rico. Sorry. Napakahirap na ito. Yung mga idol, talagang ano, kahit anong pilit ay ganun pa rin. Ay ating huli, ilang piraso. Pero may uulamin na tayong gulay. Mga iba naman. Mga idol, ay huli. <laughs> Si Bayani nasisid pa. Wala mo lang nakitang puro halit pa. Banak nga halit.
Yung hito, isasama rin dyan.
Ayaw ni Buda, hindi ho na ka ng hito. Iihaw natin lolo hito.
Yeah. Buhay pa nga.
Mga idol, nag-ano na tayo ng ano? Ari yung panlak natin. Uh, talbos ng gabi. At talbos ng kangkong at alinsanay, saging. At puro gulay ito mga idol. Tapos siyempre may nagluto na si Chong ng kanin. Ayan kanin namin, oh. Nakakaunti. Para akin lang yun. Walang doon si Pili sa baba. Ay, ang ilog na yan mga idol eh. Tsaka re. Ayun. Bali, pakukuluin ko lang are. Bali, nilagyan ko na yung mga idol ng bawang sibuyas. Tsaka siyempre yung kalamyas natin. Nilagyan ko na rin ng asin tsaka yung pampalasa natin.
Ay, ay, lagay na mga idol. Ay, dami din. Lasa din yung isda. Ay. Eh. Eh.
Tapos yan, idol.
Eh tayo hindi magkakang uubos sa gulay.
Eh. Kaya, eh, ang isang yan.
Aba, ayos yan to eh.
Nabuds.
Hmm. Uy, yung pako mo. Are, may sibuyas oh.
Nasa mga pako?
Pako. Ayun ah. Kakaunti na. Ay, may kalamyas pa.
Yun, pinakasawsawan na. Lala ko sa sawsawan din yun.
Wala ang toyo.
Oh, wala pa tuyo?
Wala.
Asin.
Idol, meron din tayong kaunting pako. Bahagya. Ah. Yan, yan, nalalabis.
Lal, lal, lal. Hango to, toy, hango. Ate ipod.
Oh, hilaw pa yung isda.
Ayos na yan. Eh.
Nako.
Anong klase ba ng hinog na yan?
Hindi ko nakakatikim na hinog niyan. Uh, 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 uh. Uh, eh. <laughs> Pinalakas pa naman noon.
Ito, hito, hito nga. Eh, susugba na diyan ng sugba-sugba.
Ay mga idol, na yung hito.
Yan baga yan.
Habang tayo narin sa pagitan ng dalawang ilog. Ay, ayun pa isa. Hindi pa nakita. Yun. At, are.
Ano ito?
Tayo mga idol. Akala ko, ay, akala ko dadalhin ni Buda yun.
Ano na?
Sina sinasabing sinuam.
Karon dira ka ng manggatoy na ano, piko.
Wala nga.
Nako. Eh.
Mhm. Pako at sibuyas.
Hmm, ang dami kong hito. Ay, yung hito?
Hmm?
Oo, ang dami ko rin.
Ha?
Kain kayo!
Kain. Mhm.
Wow. Mhm.
Ito.
Mhm. Lolo, hito.
Yeah. Kala ko ito may kahapon may tuyo. Nagamit mo ba yan?
Tuyo ha.
Nadala ko kahapon yung tuyo na sa kung ano, sa bote.
Mm-hmm. Ang init. Mm-hmm.
Ano, gusto nga.
Aray!
Aray.
Ah! Ba't ang iinitin pa ng gitna?
Sabaw eh.
Si sabaw. Ay, gap.
Mm. Mangang.
Ah!
Mm. Ano? Ano pa?
Ayun, ayun.
Ano pa? Oh, eh. Dami-dami.
Maganda rin ang piso.
Hindi mapakanali.
Mm.
Gulong, gulong.
Puso.
Mm-hmm. Ang init, ang init, ang init.
Oh. Lungin.
Init ah!
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kulay itim. Ito nga may itim.
Mm. Mm. Mm.
Hanghang. Hanghang!
Mm. Mm. Ang.
Sabaw. Mm, ano?
Mga kalat na magkulog.
Ayun, maangang. Mm, sibuyas.
Tay, kain kayo.
Ah, basa na dun sa Unipa.
Hapon na, ano? Ano, init dyan eh. Lagi pa. Teka eh!
As dos lang ho eh. Yung taga Santa Maria siguro mo yun.
Hmm.
Santissimo.
Santa Maria na ari Lola na.
Sisi mo?
Santissimo.
Kasi naman naman ah.
Sa Mada, no? Santa Maria na.
May panibatan po ko doon may ano.
Um.
Nanonood.
Makupa.
Ano ko pa?
May dam na maliit.
Ay, sa ano? May...
Banyadero nga.
Grabe.
May inuulan.
Wala.
Ay oh, iitimin diyan sa atin. Pati na doon oh, naroon na.
Yung kanim.
Hmm. Nakakadalawang ulam na sa inyo ba yan, ano?
Hmm?
Mm-hmm.
Nakakadalawang ulam?
Hmm, dal mo.
Sobrang sobra na.
Mamaya uli yun. Mapagabulo ng papaya ni tatay. Pinitas ko tatay, ano, yung naka-kutse, eh, ano?
Magkano kotse pa ngayon?
Ah, ito, ang mahal ngayon, trese.
Mhm. Ang dami kotse sa amin. Doon sa inyo, trese.
Kay Konsi, baka yung ano laang, nuwebe.
Kay Musang naman kami nag-ano.
Sampo.
Trese ako hanapin daw na.
Tinatanong mamaya kay Minat.
Ano kutse yung tatay yan sa anim na raan.
Hmm.
Hmm. Eh, babak babak ko naman ng abonot para susunod na ulan eh.
Mga pangutya, maigi din kasi magnakaw ng saging.
Ayun.
Ah, pag may sampung kilos, sampu din ano.
Mas ma...
Hmm.
one thirty.
Eh, isang, ban eh, isang bandel.
Hmm. Sarap.
Yun.
Alamin na siya.
Bayan yan.
Alamin na siya. Hmm, kanin.
Patay ako sa yayabang ko pa. Isda na lang ulamin na mamaya.
Eh. Kaya pala naman.
Kung hindi ko karnihin mamaya yung nakuha kong inahin.
<laughs> Nasimot mo sa karsada?
Mm.
Yes.
Wala na pala lulo. Padali na.
Pinabayaan na ata na may-ari ay. Simot ko.
Kulay puti, ano?
Mm. Gold. Eh, tabuhin yan lala.
Yung payo.
Lapya.
Ang sana yung kanta kay Junie dati, ang napiste. No?
You know? Mm-hmm.
Kanta kay Junie. Napakadami noon. Hindi ate, meron pang lahi nung Rhode Island.
<clears throat> Mahunado di pala naman yun. Masakit, no?
Oh.
Pag walang bakuna ng sisiw ay ari yun.
Natsambahan nga lang na piste, ubos lahat yun. Pati yung mga Brahma. Nasa din doon, yung mga Tagalog. Danas din yun.
Kahit nga. Kulang sa kain, no?
Mm.
Paramihan.
Mm.
Ang gagawin sa lang yun. Concentrate siya.
Maintenance noon sa araw-araw ay ah.
Ay, mga <clears throat> mga alpas sa Tagalog ay baka ko isang sako doon eh. Ilang araw lang.
Hmm.
Sadyang busog. Ang dami.
Kuya Rumi, si Kuya Romeo nga, yung Amaniche, sa bundok ko.
Ang dami.
Napakalayo ng Tagalog dati. Patukalan no ano, niyog.
May nakagala yun eh, may nakakulong eh. Maganda pag nakagala.
Napunta lang kami dati doon na ano eh, nahingi si Chi.
Anong madaming kanin? Tibag ah.
Hmm, kanin!
Diyan yun, sa na.
Nalipasan ng gutom eh.
Yung, yung kain namin kahapon yun, lagi na ulit. Ang gabi akong kakain, ah, ah, nilabong palang ube. Hindi kain ng ulam.
Ah, it's a prank.
Napadami yata ang kain ko.
Ba? Mm, may inulan nga, ang lakas ng hangin, oh.
Lahat ng kain ko. Ngayon lang ako nakaupo. Teknikan. Lagi mong pating ka dyan tayo.
Oh, gulay. Bala na kayo dyan manimot.
Sinip sinipsip.
Tayo ito kang lukot. Mababa yung bahay.
Uh-huh.
Wala. Bakit? Pupuhagan?
Hmm, napakasarap naman noon. Wala ka man gagamit noon kahit pausok ay hindi man tinatalbay ng usok.
Ay, doon nga pa sa baso sa kuhan ah.
Yung, yung baba lang lulong bahay.
Bagbag. Ah.
Hindi ni sa amin ay may, mahirap na makakita noon at binibili ho diyan sa amin.
Kami sa pulot to.
four hundred ang isang bahay noon.
Hindi tayo. Hindi tayo
Salamat po.